Muli tayo magpapatuloy sa ating pong pag-aaral po ng salita ng Diyos. Patuloy natin saliksikin ang mga aral at turo ni Kristo. At ngayon po, dito po sa ating title ngayon, Kapangyarihan ng Diyos. Karamihan po sa atin ay hindi ito napapagkaunawa, kaya bibigyan po natin ng linaw. At bigyan din po natin ng kasagutan ang ganitong mga komento at tanong. Basahin natin. Mula po ito kay Robles, Felix Robles, ano, sabi niya, mali na naman ang unawa mo, Owen, sa paliwanag mo sa Espiritu ng Diyos. Parang winawalang halaga mo ang Dios Ama at ang Espiritu Santo. Nagpapalayas nga ang Panginoong Hesus ng mga demonyo sa pamagitan ng Espiritu ng Diyos. Ibig sabihin, namamagitan ang Panginoong Hesus. So kung ang inyo pong pagkaunawa namamagitan lang ang Panginoong Hesus sa ganyang bagay, ililinaw natin sa pamagitan ng kasulatan. Kasi po, ang sinasabi po ninyo, para bang yung banal na espiritu ang nagpapalaya sa masamang espiritu? O ito, lilinawin natin. Nais kong basahin ang talatang ito para mabigyan po natin ng introduction sa ating pag-aaral. Kasi po kayo ang may sabi niyan na kung saan yung Espiritu ng Diyos nagpapalayas. So babasahin po natin dito sa talatang ito na para mabigyan po natin ng linaw. So basahin natin. Mateo 12:28. Ngunit kung sa pamagitan ng Espiritu ng Diyos, nagpapalayas ako ng mga demonyo, ay dumating na nga sa inyo ang kaharian ng Diyos. Alam niyo po, kinakausap niya dito yung mga Pariseo na kung saan ay hindi paniniwalaan ang mga sinasabi ni Kristo. Kaya ho dito, no, sa kanyang mga pangangaral at pagtuturo, lagi lang kumukontra ang mga Pariseyong ito. Kaya nga pag gumagawa ng himala, nagpapagaling ng may sakit, nagpapalayas ng mga demonyo, akala nga nila sa demonyo si Kristo. Yun ang pagkaunawa nila. Kaya rin ba ganun po ba? <laughs> Ganito po yan. Kasi parang sinasabi ninyo na yung Espiritu ng Diyos, yun ay banal na Espiritu. So ating ililinaw ang mga bagay na yan. No? So ito yung talatang iyan na binasa natin. So papalitan lang natin na ibang salin para maintindihan natin. Ngayon, kung nagpapalayas ako, malinaw po ha, si Kristo nagsasalita. Mismo si Kristo ang nagpapalayas. Saan? Doon sa mga masasamang espiritu. Sa pamagitan ng Espiritu ng Diyos. Meaning, ini-emphasize diyan na si Kristo yung Espiritu ng Diyos na hindi nila kilala. Bakit? Eh, kaya nga po Espiritu ng Diyos eh. Hindi nila kilala pag sinabing Espiritu ng Diyos. Pero nasa katawang tao siya, nagsasalita sa kanila. Kaya sinasabi sa mga Pariseo, kung nagpapalayas ako ng masasamang espiritu sa pamagitan ng Espiritu ng Diyos, kasi siya yung tinutukoy niya yung kanyang sarili. Kasi hindi nga nila matanggap na si Kristo na siya yung Espiritu ng Diyos.
Naliniwanagan po ba kayo? Tuloy natin, nangangahulugan ito na dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Ibig sabihin pala, kung nauunawaan pala sana nila yung mga bagay na ginagawa ni Kristo, ay napagharian sila ni Kristo. Ay hindi nga nila napagkakilala. Kaya nangyari, pinapatay itong Kristong ito ng mga Pariseo. Ngayon, nililiwanagan pa natin ano, paano tayo magkakaroon ng unawa pa sa ganitong mga talata. Sa ganyang mga talata, kung piniliwanag ito ni Mateo, ay tingnan din natin sa paliwanag ni Lucas. Si Mateo ay isang Hebreo o isang Hudyo. Tingnan natin sa mga sulat ni Lucas para sa ating mga hindi lahing Hudyo. Tingnan natin ang pangunawa dito. So, ganyan din ang sitwasyon ha. Basahin natin, Lucas 11:20. Ngunit kung sa pamamagitan ng daliri ng Diyos ay nagpapalayas o nagpapalabas ako ng mga demonyo, dumating na nga sa inyo ang kaharian ng Diyos. O the same po, ano ha? Iyan, nakalagay po daliri. Ang Banal na Espiritu ba <laughs> merong katangian sa daliri? Eh si Kristo pwede pa kasi po siya ay nasa katawang tao. Kasi nga po, pag sinabing daliri, ay yun ay nasa parte ng katawan ng tao natin, di ba? Kaya si Kristo ang tinutukoy diyan na nagkatawang tao. O basa pa ng ibang salin. Kasi ang iniisip po ninyo ay yun ay banal na espiritu, yung nagpapalayas ng mga masasamang espiritu. Si Kristo po ang nagpapalayas diyan. Balikan natin ang talatang ito. So sinasabi diyan, ngunit kung sa pamagitan ng daliri ng Diyos, o di ba? Ang Diyos ba may daliri? Si Kristo ang tinutukoy diyan. Yung sa pamamagitan. O di ba't kaya rin po ang may sabi, namamagitan, hindi po, sa pamamagitan ng Panginoon Hesukristo. Si Kristo po yun, hindi po yung banal na Espiritu. Ano ha? O ito ha, balikan natin ang talatang ito. Kung alam na ninyo na si Kristo yung tumutukoy na daliri ng Diyos, basahin pa natin sa ibang salin. Sinasabi naman dito sa ASND, ngayon, kung nagpapalayas ako ng masasamang espiritu sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugang ito na dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. O malinaw po ba? Si Kristo pala nagpapalayas ng masasamang espiritu sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ang tanong ko po sa inyo, sino yung tinutukoy na kapangyarihan ng Diyos? Kilala ba ninyo siya? O ito, pagpili. Sino ang tinutukoy na kapangyarihan ng Diyos? Si Kristo ba o yung banal na Espiritu?
O ngayon, ako ba magpapaliwanag? Makikita natin sa kasulatan kung sino nagpaliwanag. Alamin natin sa kasulatan. So babasahin natin sa paliwanag ni Apostol Pablo. Ito ang sinasabi diyan sa unang Korinto 1:24. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at maging Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. O malinaw po. Kaya ang tinutukoy na kapangyarihan ng Diyos, kung ikaw ay isang Hudyo o Hebreo, maging hindi lahing Hudyo, kilalanin mo yung kapangyarihan ng Diyos. Walang iba kundi si Hesus Kristo. Balikan natin ang talatang ito. Yan po. Ngunit sa kanila na mga tinawag, kasi kung tinawag ka talaga, kilala mo si Kristo. Siyempre, alam mo kung tinawag ka. Alam mo sa sarili mo kung tinawag ka, kilala mo si Kristo. Kaya ito ang aming pagkakilala kay Kristo. O, maging sa mga Hudyo at mga Grego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Yan po. So malinaw po ba? Kahit palitan natin ng ibang salin yan, tingnan natin. Ngunit para sa mga tinawag ng Diyos, Hudyo man o hindi, si Kristo ang siyang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Yan po ang malinaw. So para sa inyo pala, yung mga talatang binabasa natin, balikan natin yung 11 o 12:28, ano ho? O yan. Yung bang sinasabi nyo sa pamagitan ng Espiritu ng Diyos, nagpapalabas ako ng demonyo. Eh si Kristo na ngayon nagpapalabas ng demonyo. Marami siyang ginawang himala, marami siyang pinalayas na masamang espiritu sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos na tinatawag ay si Kristo. No? O ito pa. Bibigyan kita pa ng paliwanag sa mga sulat ni Pedro. Unang Pedro 5:6. Kaya't kayo'y mangagpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan. Yan po. Yung sinasabi ditong kapangyarihang kamay, si Kristo naman po yun eh. O di ba? Eh ngayon, yung daliri, kamay, si Kristo palang tinutukoy doon. Di ba ang Espiritu Santo ay nagkakaroon po ng, halimbawa, doon sa Mateo 3:16, di ba? Katulad ng isang kalapati pala yun. Paano ma-identify kung siya yung daliri, yung banal na Espiritu? Paano natin ma-identify kung siya yung kamay ng Espiritu? Walang ibang tinutukoy dito sa daliri o kamay o bisig ng Panginoon. Si Kristo pa rin yan. Kasi may salitang bisig eh. Kasi nasa laman si Kristo.
Magkakaroon ng katawang tao. O basahin natin ang talatang ito. Kasi may salitang bisig pa ho siya. Kung ating uunawain sa mga sulat po ng mga kasulatan, ano ho? Dito po sa Deuteronomio 4:34. O may Diyos kaya na nagsikap na yumaon at sumakop ng isang bansa sa gitna ng ibang bansa sa pamagitan ng mga tukso, ng mga tanda, at ng mga kababalaghan, at ng pagbabaka, at ng kapangyarihang kamay, at ng unat na bisig. Yan po. Si Kristo nga ang tinutukoy dyan. Malinaw ang sinabi ni Pedro, yung kamay, at ng unat na bisig, at ng mga malaking kakilabutan ayon sa lahat ng ginawa ng Panginoon mong Diyos sa iyo sa Ehipto sa harap ng iyong mga mata. Yan, o di ba? Nakita natin, si Kristo pa pala ang tinutukoy sa ganyang mga bagay. O balikan natin. Yung kapangyarihang kamay ng Diyos ay si Kristo po pala yung tinutukoy ni Pedro, ni Pablo, at ni Lucas, at ni Mateo. O yan, nagkakaisa sila. Paano tayo magkakaroon ng pagkamali sa pagkaunawa sa mga ganyang mga binabasa natin? Kaya kaibigan Robles, please take note itong napag-aralan natin. Kung kukontra ka sa akin, parang kinukontra mo si Kristo kasi lahat ng binabasa ko, laging pinapaliwanag ko, ay yung kapangyarihan ng Diyos ay si Kristo. Kaya pag ikay nangangaral, aral at turo, manggagaling mula kay Kristo. Ano? O balikan natin ang talatang ito. So malinaw na po ba ito sa inyo? Sana makaintindi po kayo at makaunawa. Kahit basahin po natin ito sa iba't ibang salin, tingnan natin sa ibang salin naman. Kaya magpasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos dahil darating ang araw na pararangalan kayo. Sino ba ang magpaparangal sa atin? Di ba't si Kristo? Siya ay haharap tayo sa kanyang hukuman para hatulan ang masama at ang mabuti. Ano? So salamat po. Kung naintindihan po ninyo itong Mateo 12:28 na yung Espiritu ng Diyos nagpapalabas ng mga demonyo. Sino po yan? Walang iba kundi si Hesus Kristo. O magbibigay po tayo ng mga talata na si Kristo po ay nagpalabas ng demonyo. O, bigyan natin ng example. Ito po ang mga talata na si Kristo po ay nagpalayas ng mga demonyo. O, basahin natin ang mga talatang ito. Basahin po natin dito sa Mateo 9:33. Pinalayas ni Jesus ang masamang espiritu at nakapagsalita ang pipi. Namangha ang mga tao at sinabi, kailanman ay hindi pa nangyari ang ganito sa buong Israel. O, nakita po ba ninyo? Nagbigay ng isang magandang pangyayari. Ano? Ibig sabihin, gumawa ng himala sapagkat nagpalaya siya ng masamang espiritu. Basahin pa natin ito sa Marcos 1:25. Pero sinaway ni Jesus ang masamang espiritu, tumahimik ka, lumabas sa kanya. So yan na po ang nangyari. Ano? Balikan natin itong 24. Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus, na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami?
Upang puksain kami?
Kilala kita.
Kilala kita.
Ikaw ang banal na sugo ng Diyos.
Ikaw ang banal na sugo ng Diyos.
O yun po.
O yun. O tinatawag din banal na sugo ng Diyos.
O tinatawag din banal na sugo ng Diyos si Kristo. Nakita po ba ninyo, mga kapatid? Ang ganyang mga bagay, si Kristo po ang nakikipag-usap doon sa masamang espiritu. At takot pa nga ho. No, kung saan sinasabi ng mga masamang espiritu, naparito ka ba upang puksain kami? O, si Kristo ba ang pumupuksa sa masamang espiritu? Ay, si Kristo po yun. At kilala nga eh. O, paano natin makikilala na si Kristo nga talaga yung nagpapalayas ng masamang espiritu? Tuloy tayo sa 3:11. Kapag nakikita siya ng mga taong sinasaniban ng masamang espiritu, lumuluhod sila sa harap niya at sumisigaw, ikaw ang anak ng Diyos. O, di ba? Lumuluhod pa nga eh. O, di ba? Niluluhuran si Kristo sapagkat siya kinikilala na Diyos na makapangyarihan. Kaya kilala siya na ikaw ang anak ng Diyos. Kaya sabi sa ibang salin, ayan o, tumatahimik ang mga masamang espiritu dahil nga siya ay sugo na banal ng Diyos. Ano? Kaya dapat nating malaman ang mga bagay na yan, mga kapatid. Na yung tinutukoy po dito sa Mateo 12:28 na Espiritu ng Diyos na nagpapalabas ng demonyo, walang iba kundi si Hesus Kristo. Kaya kaibigan, kung naunawaan mo, mag-like ka. Kung hindi ka agree sa ating paglilinaw na ito, pwede ka namang mag-dislike. Ano? Nariyan lahat sa ating programa. Pwede ka mag-like, mag-describe. Ano? O, di ba? Yun ang gusto ko lang ipalinaw sa inyo. Na hindi ho lahat ng sinasabi nyo yung Espiritu ng Diyos ay sa banal na Espiritu, hindi po. Kundi tumutukoy ito sa anak ng Diyos na walang iba kundi si Hesus Kristo. Kaya salamat pong muli, dagdag kaalaman itong ating natutunan ngayong araw na ito. Kaya huwag kang makalimot na mag-like sa ating channel. Please subscribe na rin po kung hindi pa. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Amen.